Ang reward ng karunungan. Proverbs Chapter 2. Anak, pakinggan mo ang mga sinasabi ko at ingatan mo ang mga utos ko. Makinig ka sa mga salitang may karunungan at buong puso mo yung intindihin. Humingi ka ng talino at magmakaawa ka na makaintindi ka. Hanapin mo yon na parang silver ang hinahanap mo o parang treasure na nakatago. Pag ginawa mo yon, maiintindihan mo kung paano matakot kay Lord at makikilala mo ang Diyos. Kasi si Lord ang nagbibigay ng karunungan. Sa Kanya galing ang talino at pangunawa. Ang namumuhay ng matuwid, pinapayaman niya sa karunungan. Iniingatan niya ang mga nabubuhay ng tapat. Sinisigurado niyang napapatupad ang hustisya. Iniingatan niya ang mga tapat na sumusunod sa Kanya. Dahil sa karunungan, malalaman mo kung ano ang tama at makatarungan, kung ano ang patas at ang dapat mong gawin. Magiging marunong ka. Matutuwa ka sa marami mong malalaman. Iingatan ka ng mga desisyon mong tama. Dahil nakakaintindi ka, magiging safe ka. Mailalayo ka nito sa mga gawang mali at sa mga taong di totoo ang sinasabi. Sila yung mga taong tumalikod sa paggawa ng tama at namuhay na sa kasalanan. Na-e-enjoy nilang gumawa ng masama at tuwang-tuwa pa sa panloloko nila. Baluktot ang ginagawa nila. Di sila pwedeng pagkatiwalaan. Hindi ka magiging biktima ng babaeng makasalanan. Yung babaeng nangangaliwa na matamis magsalita. Hindi siya tapat sa kanyang asawa. Ang mga pangako niya sa Diyos, kinalimutan na niya. Pag pumasok ka sa bahay niya, siguradong patay ka. Pag pumunta ka doon, para ka nang pumunta sa hukay. Lahat ng pumupunta doon, di na nakakabalik. Di na nila nababawi ang buhay nila. Kaya gayahin mo ang ginagawa ng mabubuting tao. Gawin mong matuwid ang buhay mo. Kasi ang mga matuwid, mag-i-stay sa lupain. At yung mga malinis ang buhay, hindi pa aalisin. Pero ang masasama, palalayasin sa lupain. At ang mga manloloko, siguradong bubunutin.